Kim Chiu, Hot Seat Interview. Inamin na natutuwa matapos maging on-screen partner itong si Paulo Avelino. Matapos ang ilang taon na solo artist, maraming pangbubuking ang kumalat. Ibinahagi rin na hilig talaga umano ng aktres ang mag-solo jogging noon pa man. Kahit sa ibang bansa ay madalas din na ginagawa. Ngunit kalaunan, nagkayayaan daw umano na sumama sila Paulo Avelino at ang mga kaibigan nito. Kaya madalas ang 5 a.m. jogging nila. Happy na happy ang aktres sa pagbabahagi, kaya naman ang mga supporters ay tuwang-tuwa sa paayuda ni Sir MJ Felipe about KimPau. Ayon nga sa mga komento, "Thank you sa paayuda na ito. Ayan ang hinihintay ng marami, ang pag-usapan ng jogging nila together. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa 5 a.m. na pagising mo, tapos sila agad ang makikita? Grabe yung date, napakaaga. Kaya naman pala pagdating sa trabaho, yung energy walang palya, buhat na buhat ang maghapon." Tapos naging topic din ang pagbabike nila. Sabi ni Kimi, hindi daw talaga siya nagbabike. Si Paulo Avelino ang salarin kung bakit nakahiligan na rin. Buo na naman ang araw namin lahat. Ang sarap pakinggan at makita na masaya si Kimi na sinasagot ang mga bawat katanungan about sa kanila ni Paulo Avelino. Maging kayo ba ay kilig na kilig din?